At natapos na nating diligan yung ating tanim na talong dito. May malaki na. So maraming maliliit yan. Ayan o. Saka ito. Yan, maliit din yan o. Ayan o. Oh, di ba? Oh, nahulog. Alright. Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman mga ka-idol sa ating YouTube channel. At yan, kamusta kayong lahat mga ka-idol? Namiss ko kayong lahat. Saka maglagay tayo ng tubig dito sa ating timba na maliliit. Kasi didiligan natin yung ating tinanim doon sa kabila na talong. Ewan ko kung ano nang nangyari doon kasi hindi ko na napuntahan kasi gabi na kasi kami pag nakauwi dito sa bahay. So pag umaga, busy din sa pag-prepare ng mga dadalhin, kaya hindi ko siya mapupuntahan. Kaya ngayon, tingnan natin mga kaidol. So naglagay lang tayo ng tubig dyan sa dalawang timba na yan. So tara na mga kaidol, papunta na tayo doon sa kabila. Ayan, andito na tayo. Oops. Ayan na yung ating mga tanim mga kaidol. Oh. So didiligan natin yan kaagad. Oh. Nung tinanim ko to, yan, pag may time, dinidiligan ko siya para hindi matay. So kailangan natin diligan ngayon. Maraming lamok. Ayan mga kaidol, at natapos na nating diligan yung ating tanim na talong dito. So Wala kasing ulan mga ka-idol. Kaya dinidiligan ko siya. So uwi na tayo. Andito na tayo malapit sa bahay. At grabe, umagang umaga pa lang. Grabe na yung pawis ko oh. Sa sobrang init. Yung ating kamatis dito oh, nakuha na namin yan, marami. Oy. Right. Wow. Oh. Ano guys, love? Ayan. So, dito tayo. Dito kayo sa ating mga pananim dito sa likod ng bahay. Ayan. Uy, nilipat na pala ni Mrs. Ann yung ano, yung sili green namin. Ito na yung sitaw namin. So, sa mga nagtatanong, lalong lalo na sa mga kasama ni Mrs. Ann, bakit wala kaming sitaw ngayon? Yan, kasi namatay yung unang mga tanim. So, dito, yung mga kamatis dito, nakuha na namin yan. Ayan. O, nilipat na pala ng love yung ano, dito. Kaya niya nilipat dito kasi isang linggo kaming wala dito sa bahay. Doon kami kinautol. Saka yung ating ampalaya dito, yan na yung mga bunga niya. Oh, may malaki na. So maraming maliliit dyan. Ayan oh. Saka ito, yan, maliit din yan oh. Yan. Oh, may mga maliliit. So late yung pag ano niya, pagtubo niya. Ay, ano, paglabas ng mga bunga kasi late din to pagtanim. Ayan, may mga maliliit dito. So ang iba hindi mo makikita kasi ang liliit. Ayan, oh, marami yan. Uli, binilang ko yan kanina, mga 12 piraso ata. Hindi pa kasali yung mga maliliit. Ayan, oh. Diba? So, ayan, tinanggal. Tinanggal yung alugbati. Mabagal tumubo tong green, oh. Katulad tong kulay pula. Kailangan tanggalin para mag ano ng bago. Nalab. Ito sa punuan dyan. Na. Yan.
Eh. Sayang. Dadalhin namin to sa ano, sa Matsusaka. So, late kasi yung pagtubo niya eh. Sana marami nang nakuha nito. Pero pangalawang beses na to mga kaidol. Yan, oh, alugbati. Yung malunggay namin, no, ilang beses na nakunan yan. Dalawa na lab no. Ang malunggay. Oh, dalawang beses na daw nakunan. Love yung malunggay. Bale, mag-4 na taon na yan. <laughs> Buhay pa rin siya. Oh. Kaya nilipat ko sa malaking pot para mapakinabangan. Sana hindi siya mamatay ngayong taglamig na naman. Sarap ng alugbati. Kung malapad sana yung mataniman nito, mas marami sana. Ayan. <clears throat> Liliit pagputol para pagpasok sa may plastic hindi mano. Oh, sarap ng dahon niya. Oh. Itong kulay green kasi, malalaki yung dahon niya, kaso lang mabagal naman tumubo. Pero pag, ewan ko lang pag maputulan to ng ano, ito yung sa dulo niya. Para mag ano siya. Yun pala. Oh. Aha. Tapos may kulay green din doon sa likod. Kailangan namin kunan ng ano yun, yung sa dulo para mag salingsing siya. Mabilis gumapang tong ano, yung kulay pula na ano, alugbati. Yan, oh, pinutulan na. Yung ano lab.
Meron po.
Ha?
Meron po.
Ah, dito kami sa likod. Yan, yung ating lemongrass. Binigay ko yung iba. Kaya konti na lang natira. Ayan. So yung kamatis dito, hindi pa nagbunga. Lumalaki lang siya. Na ano kasi to, parang may uod. Inisprayhan ko ng pang-uod. Kaya buti na ano, na bumalik sa dati yung kanyang dahon. Ayan o. Oh. Oh, di ba? Ay, ay, mahulog. Alright.
Ano siyang gapang
<laughs> Paano siya gagapang dyan? Eh, ano? <laughs> Walang tinirang dahon, no? <laughs> Yung hindi nalipat na, ano ba? Alugbati, oh. Hindi tinirhan ng dahon. Yan. Yung ating sayote, mga kaidol, hindi ko alam kung anong nangyari dito. Comment down below sa mga nakakaalam. Kasi pinutulan ko siya dati ng dulo. Tulad nito ba? Para, isip ko kasi, para hindi na siya gagapang at mag ano siya, maglabas siya dito para pareho nito, oh, may lumabas na isa para dadami siya. Eh, wala. Wala. May lumabas dito banda. Tapos yung pinutulan ko yung dulo, nagkaganito. So, shout out kay Ate Inday Nems Garden. Siguradong alam mo to kung bakit. Siguro matanda na siguro tong iba. Pero meron siyang mga maliliit na ano. Yan. So sabi nila kasi pag sayote matagal daw mga munga. Siguro, mamamatay talaga yung ibang ano niya, yung parang sanga niya. Tapos may lalabas daw na panibago. Tulad nito, mga bago. Oh. Sana ngayong taglamig maka kahit mga isang piraso lang. Kasi isang puno lang din siya. Oh. Oo. Diba? Yan. Oh. Oh, diba marami rin, oh. Oh. Yan, pati dito tinanggalan para magbigay siya ng bagong ano ba yan? Yung sa Tagalog kasi alam ko salingsing eh. Panibagong ano lalabas, yan. Tapos yung <laughs> tinanim ko na ano dito, pitsay. Ay, ang kapal. Pero masarap daw to sabi ni tita ko. Pag mataas-taas na yan. Masarap daw yan ilagay sa sabaw. Grabe yung sili green, no? Nilipat na ni Love dito. Oh, kadami yung ano. Marami siya. Biruin mo mga kaidol. Isang ganito lang, oh. Isang ganito lang binilad ko sa araw nung taglamig. Pagka tag-init, nilagay ko siya sa maliit na lalagyan, tapos tinakban. Nung nabuhay, nilipat ko dito. Kaya yan na. Oh. Ha, diba? Ang dami niyang bulaklak, oh. So it means maraming bunga yan. Alright.
Ayan, yung talong ko dito, ano to? Magkasabay sila doon sa kabila nung diniligan ko. Magkasabay sila. Yan. Pero hindi ko lang alam kung aabot pa yan na mamunga siya kasi August na ngayon. Sunod September, October, malamig na. So, yan. Yan lang yung aking update sa inyo mga ka-idol. Yan. Saka magkakape na tayo. Yun. Grabe yung ano, kuliglig na tatawag palagi ng init. At saka ito mga ka-idol pala, ikukunin natin to dito. Kasi alis tayo, baka kasi yung sinasabi nilang balita dito sa Japan ngayon na may paparating daw na malakas na lindol. Kasi naglindol na nung isang araw, nung Huwebes ata yon sa ibang lugar. Nakalimutan ko lang kung saan banda yon. At saka nakita namin nag-tsunami. Tsunami. Yun. Kaya ngayon pinag-iingat ang buong Japan kasi may malaki daw lindol na darating. 9 point something ba yun? Hindi ko alam. Pero sa lahat ng mga kaibigan natin dito sa Japan, mga kakilala natin, mga kamag-anak, yun, mag-ingat po tayong lahat ngayong isang linggong bakasyon. Huwag tayong gumala kung saan tayo makakarating. Yung maligo ng mga sapa, dagat, iwasan muna natin sa mga solid ka-idol natin dyan at sa mga kamag-anak natin. So mag-ingat kayo lahat. So lipat muna natin to dito sa gilid. Ayan po. Ayan, din muna natin ilagay lahat para safe. Hindi malaglag. Ayan. Ayan na. Oh. Kape mga ka-idol. Yun. Sarap oh. So magkakape lang tayo kasi maya-maya andyan na yun si Otto. Malapit na mag alas 8.
So, yan. Shoutout niyo pala kay Ate Gigi. Ingat po kayo palagi kung saan man kayo pumupunta ni Kuya. So, yan. Maraming salamat sa mga solid ka-idol natin dyan. At dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. Abangan nyo na lang ang susunod na video sa aming pagbiyahe papuntang Matsusaka doon kina Otol. So, hanggang dito na lang. Sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang mga kaidol. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye.